Ng kalakal at humarap sa mga Montenegro kung kinakailangan.
Nakakatawa nga si Boss Divina eh. Kasi biruin nyo, dinala tayo dun sa ganung lugar. Napakabait niya talaga, no?
Sa buong buhay ko, wala pa akong nakita na nagbibigay ng lubos-lubos na walang kapalit.
Hindi wala na pala.
Baka ikapahamak niyo yan.
At bakit ko naman sila ipapahamak, Amanda?
Aray ko!
Ito naman, hindi ano ka, yun na.
Dahil alam ko na may kailangan ka sa kanila. Kaya binubulag mo sila ng kayamanan mo.
Hindi ko sila binubulag. Kinukumbinsi ko silang sumama sa negosyo ko para sa ikayayaman natin lahat.
Alam mo, napapansin namin eh. Binibigay mo sa kanila lahat. Baka naman hindi na pangungumbinsi ginagawa mo.
Sinasadya, sinasadya.
Medyo
Baka panunuhol na.
<laughs>
Sinusuklian ko lang pagsapi nila sa akin. At damay kayo doon. Kung gusto ko silang lokohin, nung unang beses pa lang napasakamay ko ang Star of Venus, sana iniligaw at dinispatcha ko na sila. Pero may tiwala ako sa grupo niyo. Kaya magtiwala ka rin sana sa akin, Amanda.
Ang dami pa, be.
Tama si Boss Amanda. Walang pinaplanong masama sa atin si Boss Divina. Kahit nasa kanya pa ang diamante, wala kaming nararamdaman na may paplanuhin siyang masama laban sa atin. Kaya sana magtiwala tayong lahat.
May W.
Doble ang tubo. Aray, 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 aray!
Tapusin niyo na yung almusal niyo.
Oh, yun nga yung W.
Tapos mag-usap-usap tayo.
<laughs>
Nangihingahan pa.
Mr. Villegas,
Don Facundo Caballero, ano pong maipaglilingkod ko?
may itatayo akong bagong negosyo. I want you to be one of my first clients. Baka pwede natin matulungan ang isa't isa.
At ano naman to?
High-grade drugs. Alam ko malaki ang merkado mo.
Pasensya na, senyor. Pero meron na akong kinukuha na ng produkto.
Aray!
I know, I know. But I sell my product at a cheaper price. Mas mababa ng 30% sa prevailing market price.
Baka naman mababang kalidad kaya mura.
Mr. Villegas, I'm a proud entrepreneur. I only sell the absolute best.
Sige, senyor. Magkita tayo bukas. Gusto kong makita ng personal yung produkto mo.
Sure, sure. Salamat. You won't regret it.
Tres isa nito, ha?
Oo, ilan pa naman oh. Di lima naman tubo na yan.
100 na. 97 na.
Ano? Binilang ko yan, babayin.
Dapat ikaw na lang.
May po nga.
Tinding, sandali lang.
Po?
Sabi.
Meron pa.
Ano ito? Hindi pa nabuksan.
Magandang umaga po, senyor.
Magandang umaga din.
Eh, pakunti.
Kumusta na anak mo?
Wala po akong balita pero sigurado akong maayos na yun. Matapang at matatag yung anak ko ninyo.
Aray! Aray ko, aray ko!
Mabuti naman.
Nagdala talaga yung laman niya.
Nakausap ko yung accountant. Bayad na daw yung hospital bills ni Marites.
Ramdam naman niyo, oh.
Sino po ang nagbayad?
Hindi namin alam. Pero kung may kailangan ka pa, sabihin mo lang sa akin.
Salamat po. Sobra na po ang kabutihan ninyo sa akin.
Ito nga pala na nabili ko sa Quiapo kahapon para sa'yo.
Pasensya na po. Hindi ko po kayang tanggapin yan. Makakahiya po sa inyo.
Hindi. Napakaliit na bagay nito. Tanggapin mo na. Sige na.
Yung marites na mataba.
Na.
Puno na?
Na.
Kabila! Kabila!
Totoo ba sinabi mo?
Totoo po, senyora. Nakita po talaga ng dalawang mata ko. Binigyan pa nga po ni Senyor Facundo ng paper bag si Tinding eh. Para po regalo niya doon sa bruha. Tinanong ko po.
Yung brown paper bag?
Mismo, senyora. Brown na paper bag. Ayoko na po talaga sabihin sa inyo kahit dati pa kasi po baka sabihin niyo, malisyosa ako. Hindi po ako malisyosa, senyora. Pero dati ko pa po yung napapansin. Parang nagiging close siya sa amo niya. Yung akala niya kung kumusta, hindi siya muchacha. Akala ko dati gusto niya lang kunin yung loob ni Senyor Facundo para patuloy siya magpasaway na magpasaway.
Kaya dadagdag pa siya sa mga sakit ng ulo ko, ha?
Oo.
Eh, buti nga po sana kung sakit ng ulo lang. Eh, paano po kasi, ay, di bali.
Ituloy mo ang sinasabi mo.
Senyora, paano po kung puso na ng asawa niya ang kukunin niya?
Hmm.
Senyora, paano po kung meron na po pala mamagitan kay Senyor Facundo kay Tinding? Senyora, papayag ka ba nun? Ikaw ang asawa, senyora.
O, Facundo, paalis ka na naman ba?
Aasikasuhin ko yung bagong negosyo natin.
Hindi mo ba isasama yung paborito mong katulong?
What are you talking about?
May nakakita sa'yo, nakikipaglandi ang katinding.
Pwede ba, Bettina, huwag mong lagyan ng mali sa pakikipag-usap ko sa mga tauhan natin?
Mali siya. Papaalala ko lang sa'yo, a man of your stature should not be socializing with the likes of them. Lalo na dyan sa haliparot na tinding na yan.
Don't you call her that, Bettina.
Dinidepensahan mo pa siya?
Aalis na ako. Wala akong panahon na makipag-away sa'yo.
Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Meron pa?
Ano ba?
Ang pagmamahal niyo sa amin at ang pagmamahal namin sa inyo ang lumilikha ng isang malaking pag-asa namin araw-araw.
Dalawang taong magkaiba ang pinagmulan
You want to go to the Philippines to look for that good-for-nothing father of yours.
at magkaibang mundong kinagisnan. Pagtatagpuin ng pagmamahal
Maganda ka naman kahit natutulog eh.
Ako? Talaga?
na siyang babasagin ng pagkakamali ng nakaraan.
Where are your parents? What do they do?
Patay na sila.
Kaya ba nilang maging masaya? Kahit isang saglit. Saturdays, 3:15 p.m. Sa Kapamilya Online Live.
Mhm. Brasilia naman.
Brazilian pag ang gago ka ba? Wala na?
Wala na.